Okay guys, welcome back again to my YouTube channel. Ito, may dinala sa atin. Isang Honda Beat. Yan. Ito, kabubukas ko lang. Kabuksan ko yan. Naandar siya pero ayaw umabante. Ito yung kanyang sira, yung belt. Okay. So, bubuksan ko na rin yung kanyang, ito, yung kanyang pulley dito para makita natin yung kanyang mga flyball kung maayos pa. Okay, ngayon pa lang daw nabuksan dito yan. Magbuhat nung nakuha nila yung motor. Ayan, hindi pinapacheck. Kaya yan ang nangyari. Kailangan kahit wala kang nararamdaman sa motor, pinapacheck mo rin, pinapalinis mo yung CVT cleaning niya para makita yung kung ano yung mga dapat palitan, kung ano yung magiging sira niya para maagapan siya. Okay mga ka-Motorworks, ito, papalit lang tayo. Papalit lang ako ng belt dito, tapos bubuksan ko yung kanyang pulley niya. Okay. Mga ka-Motorworks, kinalas ko na po yung ano. Ano rin. Ito. Okay. Putol. Ayan. Okay, lilinisin ko muna mga ka-Motorworks. Ayan. Ayan. Umaandar siya, pero hindi umaabante. Okay, dahil nga putol na yung belt niya. Ayan. Okay guys, ito na yung belt na nabili ng ating customer. Ano lang siya, hindi siya original pero pwede na. Tapos ito yung mga bola, 8 grams straight. Okay, ay papalitan natin yung mga bola niya. Yun yung mga... Okay. Tapos yung clutch spring, nagpalit din tayo. Yung isa, yung dalawa maluwang na. Yan, pinalitan ko na rin siya. Okay, ilalagay ko na mga ka-Motorworks. Okay guys, yan, nalagay ko na po. Naigpitan ko na rin siya. Yan, ilalagay ko na lang yung cover. Tapos paandarin natin siya. Okay guys, yan, tapos na tayo. Linagay ko na yung kanyang cover sa kanyang panggilid. Yan. Ayan, start na natin siya. Ito na, mga ka-Motorworks.
Ayan, andar na. Ayan, naikot na siya. Center stand lang siya mga kamotorworks. Okay. Okay na. Yan ka-motors, pag naka-encounter kayo ng ganyan, yung na-under siya pero hindi umaabante. Ayan, baka naputol na po yung belt. Okay? Hanggang dito na lamang po mga ka-motorworks. Kaya kailangan lagi tayong mag CVT cleaning para makita natin kung palitan na ba yung belt, yung mga flyball. Okay? Hanggang dito na lamang po. Merry Christmas sa inyong lahat. Ingat po and God bless. Okay, bye-bye.